Welcome to my YouTube channel, mga guys. Mga guys, dito kami sa ano, sa pabahay. Ngayon, yung likod namin, mayroon pa doon na extra land na may muon na ibig sabihin kasi meron nag-ano doon, ginawan niya ng kudal, ginawan niya ng kudal. Katapos ngayon, nagcle-claim na yung tatlong bahay dito doon sa likod nila kasi magtatanim kami. Ngayon, yung naglagay doon sa mga, sabi niya, 5 years na niya daw kinudalan yun. Tapos, pero wala namang tanim. Tapos ngayon gagamitin namin, ayaw niya. Mamaya, niya papakita ko sa inyo, mga guys. Ito, punta tayo dito sa likod namin, mga guys. Sus, ng susi mamaya. Yan ito, guys. Pupunta tayo dito sa likod namin, mga guys. Ayan. Ito guys, dito yung, ayun, nakapagawa na naman ako dito. Kaya lang itong mga neighbors ko guys. Yun, itong tatlo dito na yung lilikuran namin. Ayun. Ayan, tatlong pabahay na gusto na nilang gamitin to dito para taniman. Ayan. Kaya lang mayroon dito nag-ano na hindi naman siya dito nakaano. Hindi naman siya dito guys naka, yung ibig sabihin, nandoon siya doon sa ano, sa kabila. Nandoon yung pabahay niya. May karapatan po ba siya dito? Itong ano na to. Oh, ayan, ginawa niya ng kudal dito. Na imbes na magtatanim kami dito mga guys. Yung mga likod dito, hindi na kami makaano dahil ito. Gusto sana namin itong tanggalin. Ayan guys. Tapos oh, ito. Ayan, papasok tayo dito sa kinudalan niya. Ayan, oh, napakaluwang ng kinudalan niya. Kung magtatanim siya dito, wala naman tong tanim eh. Kung kakay niya talaga magtanim, dapat itinaniman niya na to. Ayun, hanggang doon sa likod ko. Ayan, ayan ang luwang ng kinudalan niya. Mula doon hanggang dito sa likod ko. Ayan.
Ayan guys, hanggang dito. Oh, ang luwang ng kinadaran siya. Ngayon, ang tanong ko lang po, mga guys, kung sino ba talaga ang may karapatan na magganito dito? Siya ba o yung gintutunguran han mga pabahay ni dinhi na iya man ini iya ginkudalan? Amo ini it una na room na gintutunguran. Ngayon kasi gusto na nilang gamitin 'to papahawanan. So, ito naman yung kabilang ano, ayan naman yung kabila. Ito naman ang tinutunguran nyo. Tapos ito naman yung pangatlo, pang-apat ako. Ayun. Ngayon, nagrereklamo kami, mga guys. Mamaya, kausapin natin sila. <laughs> O, ginbibidyo ko tulo na gintutunguran. <laughs> Tulo na portahan na gintutunguran. Usa, duha, tulo. Kataas it akon, haluag pa ngay-an ni. Maisog ngani hiya kakulop.
Nakakaraog hiya. Diri maupay.
Ta kay hi Kenneth, magkukuan gihapon iton. Kay di ngani maaram hi Kenneth.
Didto kanda Ite, lima na Edith, diri na ko kuan ngadto kami ada man hira.
Tas waray man ngani hiya magsarit.
Waray lagi.
An adto kuno, nagsarit lugod kuno ha ira. An adto man dito nga ano, nga nagtindog. Adto man. Nagsarit dinhi.
Tindog la hiya dida, waray manarit. Tigol la waray magsarit. Diri ginsusugad mo ang kabutang.
Oo. Oo. Pag may pakita kuno kamo ha akon na titulo. Sige kuno.
Pakita ulit kami, kanang anong tindog ka dida, may titulo ka liwat.
Amo ngani kay waray, may hintindog la ngani didi, bisan kuno diri magsarit. Kay diri man kuno ini iya.
Pwede ka rin magtindog, pero magaro yan kuan.
Oo.
Kay adi na tunguran kita. Waray man lang panahon nga magtatanong kita diya.
Ngandi.
Mga pagharas, tatas na kami. Diri ka lang.
Yan iya nag-i-interest, iya lagi butangan talagang kuda.
Oh, bagan iya na ini investment.
Iya, ada dida, maghimo ada iya dida hin kuan, hin apartment.
May investment na iya.
Boarding house.
Ah, okay gad la ito kun iya it gintutunguran. Ta kay di man niya gintutunguran. Hay, ito ni man sisiring na mo, ano, Jen.
Ay, tumawag na, yung taksang ko na ada, bulwagan.
Waray man iton kuan it attorney hinin kay
ano na attorney,
may ginahadlok la kamo niyo.
Amo na. Bibi, ay, ito dida. Dito na, dito, ya, dida.
Para kung tanay paghadlok niyo, diri na kamo kumano.
Oo.
Mahadlok kay imo, kay diri tintungod.
Mahadlok na kami kung diri amin tungod.
Amo lagi, kita lugod ang ginahadlok.
Ginahadlok pa kita. Siguro ang tuto kay 500 na kung balik sa aton. Loob ni nga dito. Wala, para ba? Gusto mo kami.